Hi guys! Welcome back again to my channel. So for today's video guys, we're going to town. Mag-purchase tayo ng mga needs or wala or paubos na na mga item. Actually, yung list ko guys is worth four thousand pesos pero yung money ko is only three thousand. So saan ito aabot? Di ko rin alam. So let's go! So guys, first natin kukunin today is mga coffee at saka powdered milk.
Taod-taod, mo na Tagalaska. Mars. Taod-taod, mo na Tagalaska.
So usually yung mga twin pack guys is fifteen pesos pero depende sa brand guys kasi may mahal din. So adjust na ako nito.
Vlog, building dito sa Nakilap.
Meron pa ako dito guys, mag-add lang ko ng isa. So yun. So next guys is dito na tayo sa Swak na Bear Brand nga powdered milk. So kukuha ako ng kuan, naka-sale ito so makasave as nine pesos. So it, kukuha ako ng mga tatlo. So anim ito nga Thai. So ang sunod guys, kukuha tayo ng Birch Tree. So Swak at Birch Tree guys, yung ano, halinon ba? Yung malakas sa akin. So let's go! So next guys is kukuha tayo ng apat na box ng Posporo. Actually guys, naka voice over ako sa ngayon kasi at that time sa counter may music. So baka makapiright tayo. So let's go! And then kukuha muna ako ng ano guys, Sunsilk na shampoo color pink. Kasi paubos na ito. And then Head and Hedge. Head and Shoulder na shampoo. Ito lang, isa-isa lang guys muna kasi saan naabot ang ating pera ngayon. three thousand lang kasi guys. Yung ang dami kong lista, mga worth of four thousand. So, and then, next is, kukuha muna ako ng powdered soap na Wings. Halinon siya guys. May ano pa naman ako, may Ariel, may Surf, may Tide. So, ito lang yung kinukuha ko guys. And then, itong Champion, halinon po ni guys, sellable. And then, pagkatapos guys, so, kumuha na rin ako ng Downy guys. Uh, dalawang labahan ito at saka yung regular na Downy. Hinahanap ko guys is yung kuan Sunrise, wala pala. So, and then pagkatapos nito is kumuha na rin ako ng Downy na Surf kasi malakas din ito guys. Sellable itong Downy na Surf. And then pagkatapos is, tap, I think tapos na ako guys. Tama na ito. Ipunta na tayo sa ano counter. So let's go. Hey guys, ang haggard ko na oh. Ang init. It's hot. So may ano pa ako guys, may nine hundred. And then, bili ko na ito lahat ng biscuit. Biscuit na lang guys.
Let's go na guys. Sana hindi ako mag-over sa counter. Let's go. Punch na tayo guys. Ito lang yung... So hi guys, nandito na tayo sa counter guys. As what I said, saan aabot ang three thousand? Sakto or kulang guys? Feeling ko lang kulang ito guys. Nang, hindi naman masyadong malaki but hi, nag-voice over talaga, talaga ako guys. Mahirap mag-voice over pero nag-voice over ako kasi may music, baka makapiright ako. And then, let's see kung saan kakasya ba ito guys. Eh, mahirap kasi guys. Ano na kayo, inflation ba? Tapos yung matumal sa tindahan. So, hindi ko na mabili lahat. Kung ano lang yung importante, yun na lang guys. If kulang, sa next na po to guys, ang item, next day na lang po to. So, yun. So, hopefully, cross finger, aabot or sakto ra ang akong three thousand. So, let's go!
So yun guys, ang nabayaran ko lahat dito is three thousand four hundred. So ginamit ko muna itong card guys kasi na-exist ako ng four hundred pesos. But anyway guys, I'm on the way home na kasi uh, sobrang init guys. Ako'y nauuhay na and then nauuhaw. And then motor lang yung sinakyan ko. But anyway, thank you for watching. Please do like, share, subscribe to my channel. Thank you, thank you. God bless. Bye-bye.